Part 3. Part 3. Ikot ko kayo saglit sa ano namin, lupa. Yan. Yan, marami ng punong kahoy. Yan, napaka romantic dito ng lugar guys. Talagang di man sa ganun. Talagang yung punong kahoy guys, may ano talaga yan, may nakatira. Ito po yung ano, marami na talagang puno guys. Ito na po, matagal ko na hindi napuntahan na ito, marami ng damo. At saka magpaalam muna ako guys kasi aalis ako, magpagiling pa ako ng palay. Guys, part 2 guys no. Ngayon magpasalamat ako dahil sa inyo, sa aking mga subscriber as viewers. Maraming salamat sa inyong lahat at saka yun lang masasabi ko sa inyo. Thank you, thank you so much sa walang sawang suporta sa akin, sa aking subscribers, followers, taga-subaybay sa aking mga video. Salamat kayo sa inyong lahat. Thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat. Kasi pag wala kayo, hindi ko magkakaroon ng channel sa YouTube. Kaya yung masasabi ko lang sa iyo, mga subscribers ko at viewers, maraming maraming salamat at bigyan kayo ni Lord ng mahabang buhay, malusog na pangangatawan at maraming blessing, grasya. Bigyan kayo lahat kung ano mang hiling nyo, ipag-sama-sama natin ipagdasal na ibigay ng Panginoon Diyos sa atin. Yun lang po talagang ano natin, yung inaasam dito sa mundo na bigyan tayo ng katahimikan at kasiyahan at matahimik na pamumuhay at maraming grasya. At bukod sa lahat, talagang number one talaga natin na hinihingi ng Panginoon Diyos yung malusog yung pangangatawan natin at saka bigyan tayo ng mahabang buhay. Yun, sama na sa grasya. Yan, maraming salamat sa aking mga followers, subscribers, at sa aking mga taga-subaybay, mga viewers. Yung ano pala yung YouTube channel ko, ano pa lang, 2 plus pa lang ang subscribers ko. Sana madagdagan yon kasi para sa watch hour ko, sana madagdagan po yun. Hilang lang po sa inyo kung pakishare na po nito sa video. Malaking tulong na po yan sa akin na Ma-share po yung mga video ko at mapanood ninyo, tapos ma-like kahit niyo gusto <laughs> at saka ma-subscribe ninyo at ma-share ninyo. Number one talaga yung makatulong talaga sa channel yung pag-share. Sana po magawa nyo po yan sa video ko. Utang na loob ko po nyo sa inyo. Nagpasalamat din ako sa iyo kasi sa mga vlogger ko din dyan na mga ka-vlogger ko dyan, sabay-sabay po tayo na magtutulungan tayo at sabay tayo angat para angat tayo sa buhay at may matulungan tayo na mahirap. Yun, hanggang dito muna mga part 3 po ito. Kakat muna ako kasi alis na ako. Binisita ko lang yung lupa ko kung ano nang kalagayan nito. Marami na pala talagang puno. At saka maraming salamat, no, sa subscriber, followers at sa mga viewers. Thank you so much sa inyong lahat. Taos puso ko nagpapasalamat sa inyo. At tapos sabay ko kayo ipagdasal, magdadasal ako, ipagdasal ko din inyo, bigyan kayo maraming grasya at magandang pangangatawan, malusog na pangangatawan at mahabang buhay. Hanggang dito muna. Salamat sa inyong sawang suporta. Thank you so much. Pakishare po sa video. Guys, God bless to all. At saka maraming maraming salamat. Bigyan kayo, gabayan kayo at bigyan kayo ng magandang buhay sa Panginoong Diyos. Gabayan kayo palagi. Thank you so much sa mga idol. Thank you so much. God bless to all.